So, hi guys. So, dumating na yung order natin. Yung battery. Gagawin natin to para sa Starlink. Gagawin natin para sa Starlink. May nag-order naman kasi sa atin na battery pack. So, ito yung eighty pieces na thirty-two seven hundred. Yung bago, yung color blue. So, ngayon itetest natin kung maganda ba yung mga voltahe niya. Kasi doon sa review ng shop, shop na to is maganda naman. So, pag maganda, bubili tayo na ulit ng two hundred pieces. So, pag hindi ito maganda, so hindi na tayo bibili ulit. Ganun naman tayo eh. So, ngayon, itetest natin. So, kung nagustuhan mo ng ganitong video, pakipindot mo na yung like and subscribe. Paki-hit na rin yung notification bell para ma-update ka kung may bago tayong video na ina-upload. So, ngayon guys, ibubuksan natin yung battery pack natin. Ay, yung battery pala natin. So, ngayon guys, i-open na natin kung anong sa loob ng kahon. Baka na-scam naman tayo eh. <laughs> So, ito yung nasa loob guys. Isang box, one. So, dalawang box. So, tatlo, apat ba? Apat na box guys yung nasa loob ng kahon. So, itetest natin yan isa-isa kung maganda ba yung mga voltahe niya. So, tsaka bubuksan naman natin kung bago pa talaga yung battery. Baka pinadalhan tayo ng luma eh. So, maganda naman yung battery guys. eighty pieces LiFePO four battery. Check natin lahat kung kompleto ba. Pag hindi kompleto, mag-iyakan tayo. So, kompleto naman guys. May free naman siya, may free bolt and nut. So, kung gusto nyo bumili, ilagay ko yung link sa description ng ating video. So, check muna natin guys ah. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. So, twenty. So, yung order natin is eighty pieces for one hundred twenty-eight. So, ito na yung battery natin guys. I ilagay na natin dito para ma-balance natin. So, yung negative is pagsamahin natin, tapos yung positive pagsamahin natin. So, apat na box, ito yung isa. So, ito yung battery holder natin.
So napagdugtong ko lahat. So marami pa tayong bakante. Pagka naubusan kasi tayo. Kasi yung target natin ngayon is apat na set yung bubuhin natin. So hindi pa dumating yung ibang battery natin, baka sa this week or next week.
So ngayon, start na tayo guys. Ito na yung tabing wire natin. Tapos na natin pagdugtungin lahat. So para makabuo tayo, so ilalagay ko na yung battery dito sa kabila. Para hindi tayo maano. So makita nyo, ito yung battery. Ito yung negative at saka ito yung positive. So para mabalance natin sa pagbalance ng battery. Actually may video na ako tungkol dito paano i-balance. Pero ipakita natin ulit. Kasi iba yung type ng battery. Ito yung blue, yung bagong ano, yung thirty-two seven hundred pala to guys. So ayan, ilagay natin dito lahat. So para mabalance natin, yung positive, pagsamahin muna natin, ay yung negative, pagsamahin muna natin lahat. So tapos na tayo dito guys. Ito na siya, eighty pieces. So pakita ko sa inyo. So ito na siya, eighty pieces. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. So eighty pieces yun yung dami. So ngayon, lagyan natin ito ng battery holder at saka tabing wire dito sa taas. So ito na siya guys. Na, so ito yung tabing wire, eh, yung battery holder natin. So tapos natin pagdugtungin lahat. Ngayon ilalagay na natin dito sa taas para magaganda ng tabing wire.
So lalagyan natin tabing wire. So ito yung battery holder. So ingat lang kayo guys. So hanggang makapasok, dahan-dahan nyo hanggang pumasok lahat. Anong bahala sa mga technique nyo kung paano nyo ipasok yan.
So ipatayan na lang natin guys para kasya. Kasi hindi kasi nakaano ng maayos, hindi naka-level. Kaya nahihirapan tayo sa pagpasok. So ayusin natin para pumasok siya. Ayusin natin ito guys. Takaan natin yung camera doon. Ayan siya. So alisin natin yan para hindi kasagaba. So ayaw talaga. So i-join muna natin ito lahat guys. Ito, ito. I-join muna natin lahat. Ito yung positive lahat. So ngayon i-join natin to. I-join natin lahat. So ito yung tabing wire natin. So ngayon ikakat natin yung tabing wire dito. Sakto lang natin dito sa ano niya, sa kung saan siya nakaano yung battery. So dito sa ano guys, sa type ng tabing wire natin. So marami yan, may dalawa, may isa lang. So yung ginamit ko is apat. So yun dito, may dalawa naman ako. So yun ang gagamitin natin, yung dalawang ano lang, yung dalawang line. So lalagyan natin ito lahat ng ano, lahat ng bolt.
So dito guys sa paglagay ng bolt, so ilagay natin muna yung sa gilid niya para hindi siya gagalaw. So sa gilid, tapos sa gilid naman yung ilagay natin para hindi gagalaw-galaw yung tabing wire. Saka natin lalagyan yung sa gitna.
So ngayon guys, nilalagyan na ng tabing wire. Mag, ano, magtatawag tayo ng backup, dalawa. So hindi natin kasi kaya eh. Mahirapan tayo.
Si Mister Pondong.
Para hindi tayo matagal. Patulong tayo kasama natin. So yung ito, yung positive, ito yung nilalagyan nila ngayon. So pagkatapos nito, balikan natin yung ano, yung sa negative naman tayo.
So ngayon guys, yung ginagyan natin ng tabing wire dito na sa negative. So kung nakikita nyo, pagsamahin natin lahat ng negative para mabalance natin siya. So ipadaan natin mga two days or three days. Tapos minsan kasi pag hindi ako nagmamadali, ginagawa ko talaga na one week para mabalance talaga. Pero yung may-ari nito is nagmamadali kasi. So hindi na natin to lagyan ng ano, lagyan, ipadaan ng one week. So twenty-four twenty-four hours ang ipadaan natin. Kasi gagamitin natin para sa Starlink. So ito na siya guys.
Ano, parang ba eh.
So na-join na natin guys. Ito yung negative, negative yan lahat. So tapos na tayo dito. So yung sa kabila i-join natin ganito. Kasi yung ano natin kulang ano. So piling. So i-join natin. So tatlong ano, yung connection na dun sa gilid saka sa gitna. Kasi po to. So yung dito i-join lang natin dito sa gilid guys ito.
Ano tiga conectar.
So ito, join lang natin dito, dito saka doon. Yung part two pala natin is paano to ibuo yung thirty-two seven hundred yung battery. So hanggang dito yung video natin. Kung gusto mo mga ganitong video, pakipindot mo na yung like and subscribe para ma-notify ka kung may bago tayong in-upload na video. So thank you for watching. Ito yung eighty pieces.